Kaya you cannot ask the fish how to catch them. You need to ask the fisherman, di ba? Maybe there are something na nagko-compensate kaya lang siya nag-i-stay sa'yo. Hindi niya na, hindi mo siya nasa-satisfied emotionally. As long as you give satisfaction sa emotions ng isang babae, basta lagi mong tatandaan, ang babae, we need to satisfy them emotionally. Kumbaga yung pang-iintindi, pang-uunawa, andyan yan eh. Never mawawala yan sa'yo eh. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for the next vlog, let's talk about ang nag-message sa atin. So may concern si Ropa. Kasi nag-message yung babae sa kanya. At ang sabi ni girl, alam mo namang hindi ako marunong mag-express ng emotions or ng feelings. But yes, gusto ko muna ng space. I want to focus on myself. Mm, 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 mm. Why? Guys, ganito ha. Do you have any idea bakit bigla na lang nagsasabi si girl na let me focus on myself, uh, gusto ko muna magkaroon ng oras para sa sarili ko, I want to try something else, blah blah blah. Or yung something na parang magugulat ka, parang ayaw ka niya munang kausap. Na magugulat ka, bala, ano ginawa ko? Ano nangyari dito? Mm. Karamihan ng lalaki, walang idea about that. So parang magtataka ka ngayon. So the more natatanungin mo siya kung may nagawa kang masama, at of course, hindi niya sasabihin most of the time, or they never say anything. Kasi yung pagbabago ng isang babae is not an overnight. Hindi yan biglaan. Matagal na yan. Unti-unti niya nang nararamdaman yan. So, do you have any idea bakit nangyayari yung ganun? Okay, bago ko sagutin yan, eto muna yung sinabi ni Tropa. So, sabi ni Tropa, six months na daw silang nagkikita nitong girl. Kinikilala niya. Kilala siya ng family ng babae. So, I think ginagawa niya yung sinasabi natin na ano, six months to one year. You need to know her before you give the relationship. Nagtataka lang ako, sabi ng babae, hindi siya marunong mag-express ng kanyang feelings or emotions. Parang bibihira sa babae yung hindi marunong mag-express ng feelings and emotions, di ba? At alam natin yan because women are ano, emotional creatures. So, paano mo masasabi na hindi ka marunong or hirap ka mag-express ng emotions? Eh, mukha mo pa lang may subtitle na. <laughs> Pag hindi ka, <laughs> if you don't feel good, di ba? Or if you are disappointed with your man, di ba? O, sabi pa ni Ropa natin, busy daw siyang tao. Pero sinasabi naman niya kay E A pag busy siya or hindi siya makakapagbigay ng oras. So nagtataka lang siya, in six months, ngayong pagpasok daw ng March or last month, she started to act differently compared as last time. So yan ang tanong niya. Ano daw ba ang tingin ko sa isang babae na nagsasabi ng ganun? Na hindi siya ma-express ng emotions and she just want to focus on herself. And she just want a space.
Guys, kahit saan mo tignan, kahit saan anggulo, makikita mo rito na meron tayong mali bilang lalaki. Why? Kasi ang babae, kailanman hindi hingi ng space kung na-stimulate mo yung emotions niya or kung nabibigay mo yung emotional needs niya. Yung pagiging busy natin bilang lalaki, dapat una pa lang alam na ng babae yan before ka niya in-entertain, or dapat una pa lang nilatag mo na sa kanya yan. Okay? Para hindi magiging issue habang tumatagal. Parang walang pinagkaiba yan sa ano eh, sa babae na nakikipag-date sa'yo. Since nalaman niya na may mga babae natutuwa pag yung bago nilang nakilala or dinedate nila, nag-gym, di ba? Kasi it shows discipline eh. And it shows yung parang you taking care of yourself. So, maganda yung ano, maganda yung impact nun sa babae na this guy knows how, etong lalaki na to, alam niya yung gusto niya sa sarili niya, di ba? So, nakaka-turn on sa babae yun. Pero, pagtagal-tagal nyo, <laughs> minsan nag-iiba yung sinasabi ng babae. Dati proud siya sa'yo na nag-workout ka, nag-gym ka. Biglang magbabago yung sasabihin niya after six months or after a year. Napaka-selfish mo. Puro gym ka na lang. <laughs> Because darating at darating yung point na may mga bagay na hindi niya na kayang i-tolerate. At ikaw, bilang lalaki, may mga bagay na hindi mo, hindi mo kayang i-tolerate. Kasi sa relationship, syempre sa una lahat, you always give ano, best foot forward, tama? Kumbaga yung pangingintindi, pangunawa, andyan yan eh. Never mawawala yan sa'yo eh. Di ba? Pero yun nga, habang tumatagal at nakikita niya na parang too much yung nangyayari or hindi niya na mag-grasp yung situation niya na bakit ganito? Bakit parang lagi na lang siyang busy? Di ba? Kumbaga dapat habang tumatagal, mas lalo lumalalim yung pagsasamahan niyo, di ba? Pero siguro nafe-feel niya is, ba't parang sobrang plain? Kumbaga sabi nga ni Ropa natin, nakukuha niya yung sexual access. Pero bakit ganun? Nakukuha mo yung sexual access, pero bakit yung E A humihingi ng space? So ang nakikita ko talaga dito, either you are super busy or hindi niya na kaya talaga i-tolerate yung dating natotolerate niya, na hindi ka lang busy, kundi yung emotions na nakukuha niya sa'yo, hindi siya satisfied. Maybe you can satisfy her when it comes to bedtime, when it comes to bembang, pero emotionally, women won't hold on with a guy kung yung mga babae, hindi kakapit yan eh. Kung alam nila na hindi, hindi sila, hindi mo sila nasasatisfied emotionally. Ang mga babae, makapit yan pag alam nila emotionally, mentally, they feel satisfied. How much more sexually?
Basta lagi mong tatandaan, ang babae, we need to satisfy them emotionally. Kaya nga kung natatandaan nyo, yung sinasabi kong five senses when it comes to bed game. Yun yung lima na dapat natin tandaan na meron tayo or alam natin gawin para, kumbaga, hindi mo lang siya sa kama isa-satisfied, kundi pati sa emotions. Kasi Brad, like I said, women are emotional creatures. May mga babae na kahit hindi mo masatisfied sa bed, if you satisfied her emotionally, pwedeng inyan, i-ano niya yun eh, i-compensate or nako-compensate, di ba? Kasi yun ang pinakamahalaga sa babae, yung emotions. Like I said, ang sex para sa kanila is just a dessert, di ba? Pero sa atin, it's like a main course. Yan ang gusto natin sa babae. Or yan ang gusto natin sa relationship na lagi natin nakukuha or gusto nating makuha. Tama? So pag ang babae nagsabi ng give me some space, I want to focus on myself, then there must be something wrong sa ginagawa mo. Pwede mo ring isipin, oh, baka meron na siyang ibang lalaki or may iba na nagbibigay ng attention sa kanya at nakakapag-stimulate ng emotions niya. Yes, pwede. Pero ang tanong, bakit niya ginawa yun or bakit nangyari yun? Is it her fault? Tandaan mo, we as a man, we are the one can control kung ano yung pwedeng mangyari sa relationship natin. Even her emotions, in some point, makokontrol natin. Why? As long as you give satisfaction sa emotions ng isang babae, hindi sila basta-basta magle-let go. Kaya nga napaka-rare ng babae na hindi niya nakukuha yung, kumbaga yung threshold, pero nag-stay pa rin siya sa'yo. Kumbaga sa working hours, hindi ka nakaka forty hours a week. Kumbaga sa trabaho, hindi ka nakaka forty hours a week, pero yung company, hindi ka tinatanggal. Di ba? Kumbaga lagi ka may chance. Binibigyan ka nila ng chance to prove na meron kang ano eh, meron kang potential. Gets? Kaya nga pag yung mga ganong company na mabait sa'yo or talagang pinapahalagahan ka, bigla ka ni-let go, mas masakit yun. So same thing sa relationship. Yung masyado naging mabait sa'yo, ni-let go ka, putya, sampal sa'yo yun. Kasi wala kang inayos o hindi mo inayos. So sa'yo, Ropa, ang nakikita ko dito, she slowly changes. It's because of your routine. Unti-unti siya nagbago dahil sa mga ginagawa mo. Because of your routine na ginagawa mo sa kanya. Like I said, maybe you satisfied her sexually, pero emotionally, no. May mga ganun babae. May mga babae na they still do yung mga bagay na obligasyon nila sa boyfriend nila, sa asawa nila, like yung I need to open my legs for my boyfriend, I need to open my legs for my husband. Pero emotionally, mentally, hindi, hindi mo sila nasa-satisfied. Pwedeng yun yung naging problema. Kaya humingi siya ng space. Di ba? Maybe she's the type of woman na humahabol-habol sa'yo. Tapos biglang nagbago. Yun ang mahirap, Brad. Yung isang babae, habol ng habol sa'yo dati.
Tapos nagulat ka, biglang nagbago, biglang nawala. 'Di ba? Or biglang humingi ng space. Siyempre, iba yung dating sa'yo nun. Ula, ano nangyari? Walang pinagkaiba yun sa isang nag-message sa atin. So may nag-message sa atin isang E A na hindi niya inaakala etong lalaki na to na binigyan niya ng relasyon at obvious naman na siya yung merong control sa relationship or siya yung may leverage. Dumating sa point na hindi niya alam na itong lalaking pinili niya na for ten years of relationship, magloloko. So nagulat siya. Kumbaga, masasabi natin na yung guy, hawak niya sa, na sa leeg eh. Kumbaga, sunod-sunuran sa kanya. Pero nagulat siya at nalaman niya, the guy cheated on him. And napakasakit sa kanya, sabi ni E A girl. Hindi niya lubos isipin or hindi niya lubos maisip na of all people na inaakala niya na never mag-cheat sa kanya, nagawang mag-cheat sa kanya. Kaya it's very devastating for her. So she wants to break up with the guy. Pero sabi ko, are you sure? Makikipag-break ka sa guy na yan? Don't think the grass is always greener on the other side. Are you sure? Pag etong lalaki na to iniwan mo, pwedeng etong lalaki na to makahanap agad ng partner. Pero ikaw, you only have what? Your ego or your pride. Either you forgive him or tanggapin mo na pwedeng maging, magiging mag-isa ka na lang. Because they are not any younger anymore. So to make the story short, she accepted the guy and accepted uh, what happened. Pero hindi nawawala dun sa, sa girl na paminsan-minsan daw, naaalala niya or na, nababanggit niya dun sa boyfriend niya yung ginawa ng boyfriend niya. Pero yung lalaki, syempre, wala na. Kumbaga, okay, bahala ka. Kung gusto mong pag-usapan ng pag-usapan yan, wala akong magagawa. And dumating sa point na itong babae, tinotorture niya yung sarili niya because she keeps on asking, paano ginawa, saan nyo ginawa, ilang beses, sino-sino. What? Na supposedly, dapat hindi mo na tinatanong, di ba? Yun ang sabi niya. <laughs> Sabi niya, actually, I don't know. I'm enjoying tor- torturing myself. What? <laughs> Di ba? Anyway, let's go back. So sa Europa, alam mo ang mali mo. And I know, ikaw makakasagot niyan. So yan ang nakikita ko. Wala ko iba nakikita pag ang babae gustong humingi ng space is kundi either meron bagong kausap yan, pero ang reason pa rin is ikaw kung bakit niya nagawa yon. Hindi mo siya nasasatisfied emotionally. Like I said, maybe sa bembang, you satisfied her, but when it comes to emotions, hindi mo na naa-arouse yung emotions niya. Or maybe ever since, never mo na-arouse yung emotions niya. Maybe there are something na nagko-compensate, kaya lang siya nag-i-stay sa'yo. Di ba? Or kaya lang siya nag-i-stay sa relationship na meron kayo. Gets?
Minsan kasi may mga babae nag-i-stay sa relationship because the guy is cute, the guy is pogi, di ba? The guy is like a trophy for her na kinainggitan siya ng mga kaibigan niya, di ba? Pero kung alam lang ng mga kaibigan niya na hirap na hirap siya, <laughs> i-keep yung guy. Kasi nga, ganun nga, walang ano, yung sinasabi ng karamihang babae, walang emotional intelligence or hindi marunong makaramdam. Well, ladies, most of men are not emotionally intelligent. Okay? Kasi kung in- emotionally intelligent kami, maybe, pag, pag nakita namin na merong may mali sa'yo kahit isa, uh, we will break up with you. Diba? Kumbaga, we will initiate the breakup. Same, same with women. Because we base on our emotions eh. Kasi kung mataas ang emotional intelligence namin, then maybe yung relationship natin hindi tatagal. Diba? Kasi tandaan mo, ang lalaki very rare to leave the relationship. Hmm. Eh kung emotionally intelligent kami, baka mapadali yung relasyon. Di ba, ladies? So kaya, be careful what you wish for. Yeah, we totally understand kung ano yung gusto niyo sa isang lalaki. Na sana man lang, nagigets namin yung nararamdaman nyo. Pero ito, ladies ha, tanong ko lang, kung kayo nga hindi nyo alam eh, kung ano yung nararamdaman nyo, kung ano yung gusto nyo, kami pa kaya? Di ba? <laughs> Common sense naman, di ba? Ano ba so hindi naman kami manghuhula? Hindi mo nga ma-pinpoint kung bakit ka ganyan eh. Hindi mo nga ma-pinpoint kung bakit ka naiinis. Hindi mo nga alam kung saan nanggagaling yan eh. Di ba? Especially pag marapit, malapit na kayo magkaroon. Di ba? Kumbaga pag nandiyan na yung buwan ng dalaw nyo, nag-iba na yung behavior nyo, di ba? And kahit kayo hindi nyo rin maintindihan. So how much more us? Di ba? And we are very logical. Tapos aasahan nyo, we can figure it out, di ba? We are only human. Hindi po kami magician, hindi po kami <laughs> hindi kami, hindi kami manghuhula, di ba? Kaya nga kung meron kayong way how to understand yourself, maybe you can share with us, di ba? We can meet halfway. Ngayon, kaya nga, like I said, if you want to attract, guys, if you want to attract women, never ever ask women. Kasi, the only people you can ask when it comes to attracting women is men. Gets? Because they are the one trying hard to crack the code, di ba? Trying hard to, to figure it out kung ano yung gusto nitong babae na to. Di ba? Kaya nga lalaki ang nakakaalam. Kaya you cannot ask the fish how to catch them. You need to ask the fisherman, di ba? You need to check kung ano yung mga ginawa mo. You need to figure it out saan ka nagkamali. Ano yung mga bagay na hindi mo naibigay, especially emotionally. I think there's a problem sa samahan nyo or sa pagsasama nyo pagdating sa emotions na hinahanap niya. At yun ang nakikita ko na hindi mo siya nasasatisfied emotionally. Okay? So sa Europa, isa lang nakikita ko talaga dito. Hindi mo siya nasasatisfied emotionally. Kaya she wants a space and she wants to focus on herself. Ano translation ang sinasabi niya? Ayoko na. Ayoko na ng ganito.
Same ano lang naman situation. Pwedeng ganun, di ba? Pwedeng may mga hindi ka na nagagawa o hindi mo talaga nagagawa ever since para sa kanya. Kumbaga, tinatyaga ka niya. Kasi ganito, brad, ah, ang babaeng napakataas ng attraction sa isang lalaki, she will never ask for space. Kumbaga, tutulungan ka pa niya kung ano yung mga dapat mong gawin para ma-figure it out mo kung ano yung gusto nila. Though hindi man nila ma-figure it out everything about themselves or yung mga bagay na nararamdaman nila or kung paano sila ma-disappoint, at least kahit papano, they will help you to know. Di ba? Or tutulungan ka nila para mas ma-improve pa yung, yung pagtingin nila sa'yo. Kaya nga, ang nakikita ko talaga dito, she is not really satisfied emotionally. Kaya nanghihingi siya ng space. Okay? So kayo mga ropa, ano ang tingin nyo? Bakit nanghihingi ng space si Ea? Kung nakukuha niya naman ang atensyon sa lalaki niya. Comment below guys, anong tingin nyo? Bakit humingi ng space si Ea? So kung meron kayo idea, please comment below. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Mainit na mainit na gabi sa inyong lahat. Anak ng pateng, nakahoodie pa ako. <laughs> Show love and peace out! <laughs> Peace out. Parang sumisigaw ka naman. Galit ka ba? And peace out.